Ang tatlong magkakapatid na aswang na manananggal, tiktik at wakwak. Ako nga pala si Marco, 32 anyos, freelance photographer at isang taong mahilig sa pakikipagsapalaran. Madalas akong magpunta sa mga malalayong bayan para sa mga kuhang kakaiba, yung hindi mo basta-basta makikita sa social media. Pero ang kwentong ito, hindi ito tungkol sa litrato. Ito ang gabing muntik nang kitilin ang buhay ko sa piling ng tatlong babaeng hindi ko kailanman dapat pinuntahan. Nangyari ito sa isang baryo sa gilid ng kagubatan sa probinsya ng Quezon. Dala ko noon ang motor ko. May project akong kinunan sa bayan. Pagbalik ko, ginabi na ako. Pinayuhan akong huwag dumaan sa lumang daan. Pero matigas ang ulo ko. Mas mabilis kasi yon at bihira ang sasakyan. Ayun na nga, pinili ko pa rin yon. Mali pala. Mga bandang 8:00 ng gabi, huminto ako saglit sa gilid ng daan dahil may nakita akong kakaibang liwanag sa loob ng gubat. Maliit lang, parang apoy na lumulutang. Ang sabi ng iba, mga santelmo daw yon. Pero sa likas kong pagkausisa, sinundan ko. Sa likod ng mga punong kahoy, naroon ang isang bahay na gawa sa kahoy. May lumang disenyo at tila walang tao. Pero nang lumapit ako, biglang bumukas ang ilaw sa loob. Lumabas ang isang babae. Maputi, mahaba ang buhok, nakaputing bestida, at may kakaibang ningning sa kanyang mga mata. Tahimik lang siyang nakatingin sa akin.
Kuya, gusto mo bang magpahinga muna? Mukhang pagod ka na sa biyahe.
Mahinang boses. Halos bulong. Pero may kakaibang puwersang humila sa akin papasok. Hindi ako makatanggi. Ang pangalan niya, Alondra. Pagpasok ko sa loob ng bahay, naamoy ko ang mabangong insenso. Tila may halong halamang hindi ko mawari. May dalawang babae pa akong nakita, parehong magaganda, parehong kakaiba ang presensya. Isang morena na may matang halos pula kapag tinatamaan ng ilaw, at isang medyo matangkad, payat, pero may mahabang leeg at parang napakahaba ng mga daliri.
Ako si Salome.
Sabi ng morena, habang ang isa ay lumapit na tila lumulutang.
Ako naman si Clarice.
Sabay kindat. Tatlong magkakapatid, tatlong di pangkaraniwang babae. Hindi ko pa alam kung ano ang pinasok ko, pero ang alam ko, hindi na ako dapat nagpatuloy pa.
Umupo ako sa isang bangkong kahoy sa loob ng bahay. Tahimik, pero hindi mapakali ang dibdib ko. Ramdam ko na may mali, pero hindi ko maipaliwanag kung bakit hindi ako makaalis. Parang may puwersang nagsasabing, "Dito ka muna, Marco." Lumapit si Alondra. Yung nakaputing bestida. Mas malapit na ngayon ang mukha niya. Maputi, halos porselana ang kutis. Pero ang mas kapansin-pansin ay ang kanyang mga labi. Mapula, mamasa-masa, parang laging bagong kagat ng mansanas.
Anong ginagawa mo dito sa gubat, Marco?
Tanong niya habang tinititigan ako. Nakita ko lang yung ilaw. Napansin ko tong bahay, curious lang. Sagot ko.
Curiosity.
Sabat ni Clarice mula sa gilid, habang nagsusuklay ng buhok sa harap ng isang lumang salamin.
Yan ang nagpapahamak sa karamihan.
Napangiti siya ng matalim. Hindi ko napigilan mapatingin sa leeg niya. Hindi normal ang haba. Para bang kaya niyang iikot yon ng hindi ginagalaw ang balikat. At ang mga mata niya, napakaitim. Walang puti, parang bangin. Lumapit si Salome at naupo sa tabi ko. Naamoy ko agad ang kakaibang pabango niya. Hindi mabango sa karaniwang paraan kundi parang amoy ng tuyong dugo at kampanang kalawangin.
Hindi ka ba natatakot?
Tanong niya sa mababang boses. Napakagat-labi ako. Bakit naman ako matatakot? Pilit kong sagot. Ngumiti siya. At doon ko nakita ang kanyang mga ngipin. Puno ng matutulis na itim na pangil sa halip na normal na mga ngipin.
Pinalad ka, Marco. Karamihan, hindi na umaabot sa ganitong punto.
Bulong ni Alondra habang lumapit sa aking likuran. Ramdam ko ang malamig niyang hininga sa batok ko. Nag-angat ng baso si Clarice.
Para sa panauhing hindi tumatanggi sa tukso ng gabi.
Uminom sila ng inumin mula sa mga basong kahoy. Inalok ako. Tumanggi ako sa una, pero bigla na lang akong nauhaw. Ang lasa ng inumin. Mapait, parang dugo na may halong alak. Bigla akong tinablan. Nahilo ako, nagdilim ang paligid. At sa huling saglit bago ako mawala ng malay, narinig ko ang bulong ni Salome.
Matitikman ka rin namin. Sa tamang oras.
Nagising ako sa loob ng isang madilim na silid. Walang bintana. May lampara lang sa sulok, aandap-andap ang liwanag. Nakakadena ang pintuan. Agad akong tumayo, nanginginig ang tuhod. Naririnig ko ang kaluskos sa labas, mga hakbang na hindi normal. Minsan, parang apat ang paa. Minsan parang may lumilipad.
Napatingin ako sa kisame. May mga bakas ng kuko. Minsan may tumutulo, malapot, madilim. Hindi ko alam kung dugo yon o kung ano. Biglang may kumaluskos sa kisame. May umuungol. Hindi ungol ng tao. Malalim. Mabigat. Gutom. At may narinig akong tinig.
Marco?
Bulong. Pamilyar. Si Alondra.
Alam mo bang matagal na naming hinahanap ang isang kagaya mo?
Napatingin ako sa sulok ng kwarto. May maliit na siwang doon. Sumilip ako. At doon ko nakita si Alondra, nakabitin sa kisame. Punit ang katawan mula baywang. Lumilipad ang kanyang itaas na katawan, may mga pakpak na parang paniki, malalakit itim. Ang lower half niya, nakapirmi sa sahig, pinapalibutan ng mga bato at buhangin. Baka may iniwan pa siyang proteksyon. Baka ito ang kahinaan niya. Naglakad siya sa kisame, nakaangat sa hangin, gumagalaw na parang gagamba.
Tulog ka sana, Marco, para hindi mo na kailangang maramdaman ang pagkuha namin sa'yo.
Hindi ko alam kung ilang minuto o oras akong nanatili sa loob ng madilim na silid. Ang tanging liwanag ay ang mahina at kumukurap na lampara sa sulok. Tila pinaglalaruan ng malamig na hangin na walang pinagmumulan. Ang pader ay basa sa ilang bahagi. Parang hinihinga ng bahay ang sarili nitong alinsangan. At sa bawat paghinga, may kasamang panlalamig na humahaplos sa batok ko. Sa kisame, naroroon pa rin siya, ang kalahating katawan ni Alondra. Ang pakpak niya'y parang balat ng tuyong ahas. May bakas ng dugo sa gilid. Dahan-dahan ang bawat paglipad, parang sinasadya ang bawat galaw. Hindi siya tao. Hindi na. Sa bawat pagtigil ng hangin, may sumasabay na alingawngaw ng matalim na hinga mula sa labas ng silid. Parang may hayop na hindi makatiis. Naglalakad sa paligid, humuhugot ng amoy, naghihintay ng pagkakataon. Sa dilim, naaalala ko ang mga mata ni Clarice. Ang lalim, ang dilim, ang tila walang katapusang bangin na handang lamunin ka kung sakaling tumitig ka ng mas matagal. Habang siya'y nagsusuklay, napapansin ko ang haba ng kanyang mga daliri. Hindi tao ang pagkakayari ng mga iyon. Parang kayang suungin ang katawan ng tao, kayang buksan ang laman ng walang kahirap-hirap. At si Salome, may bigat ang presensya niya kahit hindi siya nagsasalita. Hindi mo kailangan ng salita para malaman mong siya ang panganib sa gabi. Ang paraan ng kanyang paglalakad, ang galaw ng balikat, ang tunog ng kanyang hininga sa likod ng tenga mo. Tila bawat pulgada ng katawan niya ay likha para pumatay.
Sa bawat oras na lumilipas, ramdam kong unti-unti nilang pinapalibutan ang isip ko. Hindi sapat ang dilim para pagtakpan ang kabuuan ng kanilang intensyon. May nilalason sila sa utak ko. Hindi lang ito takot, kundi isang uri ng hipnotismo. Isang paanyayang humihila sa akin palapit kahit alam kong wala nang balikan. Sa labas ng silid, naramdaman ko ang bigat ng hangin. Isang malalim na tunog ng pakpak. Hindi ba tulad ng kay Alondra? Mas magaspang, mas mabangis. Parang pinagsamang paniki at buitre. Sumilip ako sa siwang. At doon ko siya nakita. Isang nilalang na may matalas na tainga. Mukhang parang nahubad sa balat ng tao. Matulis ang kanyang mga kuko. Walang pakpak. Pero gumagalaw siya na parang isa siyang anino. Tumatalon mula sa pader. Mabilis. Halos hindi mo makita ang paggalaw. Ang kanyang matay pilit hinahanap ang tunog. Isang tiktik. Hindi lang pala isa ang pinasok kong impyerno. Tatlo silang magkakapatid. Tatlong anyo ng kasamaan na matagal nang naghihintay ng isang tulad ko. At sa mga panahong iyon, alam kong hindi lang katawan ang gusto nila. May hinuhugot sila mula sa loob ko. Alaala, lakas, kaluluwa. Sa pagitan ng mga saglit ng katahimikan, may isang kakaibang tunog na dumadapo sa bubong. Isang malakalampag na tila galing sa mga kuko. Bumabaon sa kahoy. Hindi ito kagaya ng pakpak ng manananggal o ng tahimik na kilos ng tiktik. Iba ito. Mas matindi. Parang may hayop na sumasalya sa bawat dingding ng bahay. Nagpaparamdam ng pananakot, pero hindi pa bumubulaga. Sa aking isip, lumilitaw ang imahe ng ikatlong kapatid, si Clarice. Ang wakwak. Hindi ko pa siya nakikita sa kanyang tunay na anyo, pero ramdam na ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya. Tuwing nasa paligid siya, naninigas ang balikat ko, parang pinupulupot ng malamig na bakal. Walang salita, wala siyang sinasabi. Pero ang kanyang presensya ay tulad ng dilim na yumayakap at ayaw kang pakawalan. Nang bumukas ang pinto ng silid, hindi ko alam kung anong oras na. Maaaring madaling araw, maaaring gabi pa rin, pero walang liwanag mula sa labas. Wala ring bituin. Ang buong paligid ay tila nilamon na ng itim na ulap, at ang hangin ay puno ng alimuom at panis na dugo.
Pumasok si Clarice. Ang anyo niya'y hindi na ang babaeng nagsusuklay ng buhok. Ang kanyang katawan ay tila naging isa sa mga multo ng kagubatan. Balot ng balahibong parang uwak. Ang mga pakpak ay mahahaba at kupas na. Ang mukha ay wala na ang pagkatao. Isang maskara ng gutom. May mga mata na parang binutas sa itim na tela. Sa kanyang paglapit, hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Parang pinilipit ang boses ko ng sarili kong lalamunan. Lumuhod siya. Ang dila niyang mahaba at itim ay lumabas mula sa bibig at sa bawat dampi nito sa sahig, tila may bahagi ng paligid na nabubulok. Ang wakwak ay hindi lang pumapatay. Sinisipsip nito ang huling hibla ng pag-asa sa mga mata ng kanyang biktima. Nang sumapit ang hating gabi, muling bumalik si Alondra. Ang kuko niya binabaon sa kisame. Lumulutang na parang sinulid na may pangakong kamatayan. Ang kanyang lower body ay naiwan pa rin sa sahig. Hindi gumagalaw, hindi nalalanta. Buhay pa, pero animoy walang kaluluwa. Ang sahig sa paligid ay namantsahan na ng dugo. Sa labas ng bahay, narinig ko na ang mga hayop sa gubat. Tumatahol ang mga aso sa kalayuan. Ang mga ibon ay biglang umalis. Tila may kinatatakutan. Ang hangin ay biglang nagbago ng direksyon. Mula sa pagiging malamig, ito'y naging mabigat, mabaho, puno ng amoy ng nabubulok na laman. At doon sila nagsimulang gumalaw. Hindi na nila tinatago ang kanilang anyo. Si Salome ay unti-unting lumitaw sa dilim. Dumudura ng itim na laway mula sa bibig. Ang kanyang katawan ay nagkakalas. Para bang nilalang siya para gumapang sa lupa. May mga tinik sa kanyang likod at ang bawat hakbang ay may kasamang tunog ng pagputok ng kasukasuan. Ang tiktik ay nasa bubungan. Gumagalaw sa mga anino, naghihintay ng tamang oras para umatake. Ang kanyang dila ay bumababa mula sa kisame, parang ahas na naghahanap ng bitak para makasingit. Ang wakwak ay umiikot sa paligid ng bahay. Tila tinatansya kung saan ako lalabas. Sa bawat paglipad niya, may kasamang haginit ng hangin, sapat para patayin ang liwanag ng lampara. Sa isang iglap, biglang nagsara ang pinto sa harap ko. Ang mga bintana ay kinandado ng sarili nilang mga bisagra. Nagsimula nang pumasok ang mga nilalang. Isa-isa.
Kumikilos ng sabay pero hindi nagtutunggali. Parang isang orkestra ng kamatayan, sama-sama sa iisang layunin. Kamatayan ko. Hindi ako makakilos. Ngunit sa isang sulok ng silid, may nakita akong lumang balde. Sa loob nito, parang buhangin pero asin pala. Sa ilalim langis na parang ginagamit sa albularyo. Naalala ko ang bilog na nakapalibot sa lower body ni Alondra. Yun ang pumipigil sa kanya. Dali-dali kong kinuha ang asin at ibinuhos sa sahig, gumuhit ng bilog. Hindi ko alam kung tama ang ginagawa ko, pero iyon lang ang natitirang armas ko. Nang lumapit si Clarice, humakbang siya sa gilid ng bilog. At sa isang iglap, sumiklab ang hangin. Tumili siya, hindi sa takot, kundi sa inis. Hindi siya makapasok. Ang tiktik, sa kabilang dako, ay sinubukang gamitin ang kanyang mahabang dila. Pero nang tumama ito sa asin, parang nasunog. Napaatras siya sa kisame, umaatungal sa sakit. Ang manananggal, galit na galit. Lumipad siya sa kisame umikot-ikot, parang sinusubukang patayin ang apoy ng bilog gamit ang kanyang pakpak. Pero hindi niya magawa. Bumalik siya sa kanyang lower body at tinangkang magsanib. Pero ito'y nag-aapoy na. Napasigaw siya, parang sinusunog ang kaluluwa niya habang buhay. Sa gitna ng kaguluhan, nakita kong may butas sa likod ng silid. Maliit, pero sapat para makalusot ang isang tao. Ito na ang pagkakataon ko. Umakyat ako sa butas sa likod ng bahay. Halos gumapang palabas sa putik at basang ugat ng mga puno. Ang kagubatan sa likod ay parang ibang mundo. Mas madilim, mas tahimik, at bawat sanga ay parang mga kamay na sumusubok humila pabalik. Ang mga dahon ay madulas at ang lupa ay basa ng dugo o kung anuman ang likidong amoy bulok. Hindi pa ako nakakalayo, narinig ko na ang tunog ng paglapag sa likuran ko. Ang wakwak. Parang may eroplanong bumagsak sa likod ko. Ang bawat hakbang niya ay may kasamang pagyugyug ng lupa. Hindi ako lumingon. Hindi ako maaaring lumingon. Ang tinig ng konsensya ko'y nagmamakaawa. Huwag kang titingin, huwag kang titigil. Pero masyadong malakas ang ingay. Masyadong malapit ang paghinga sa batok ko. Tumakbo ako sa mas madamong bahagi ng kagubatan. Nadadapa ako sa ugat, sa batong madulas. Pero hindi ako tumitigil. Ang paa ko'y sugatan. Ang tuhod ko'y basag-basag na sa pasa. Pero pinipilit ko. May tunog sa itaas ko.
Pagaspas ng pakpak, si Alondra. At sa gilid, isang aninong gumagapang sa lupa, si Salome. Nililigiran nila ako. Ang langit ay hindi na lang madilim, itim na. Wala ni isang bituin, ni isang buwan. Tila baga ang langit mismo'y sumang-ayon sa bangungot na bumabalot sa paligid. Sa gitna ng gubat, isang bagay ang kumislap sa dikalayuan. Liwanag, apoy, o ilusyon. Hinabol ko ito. Inaasahan na kahit multo pa ito, mas pipiliin ko pa iyon kaysa sa tatlong nilalang na nagbabalak sumagpang. At doon ko siya nakita. Isang lumang simbahan, abandonado, balot ng damo at lumot. Ang krus sa tuktok ay nabali na. Ang pinto'y halos matanggal. Pero ang liwanag ay nagmumula sa loob. Sa mga basag na bintana, umaagos ang dilaw na ilaw na parang mula sa kandila. Pilit kong binuksan ang pinto. Mabigat, mabaho, amoy luma, amoy kalansay. Pumasok ako. Sa loob, ang altar ay bagsak na. Ang mga upuan ay wasak. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, may bilog sa sahig, may asin, may dugo, may mga ukit ng sinaunang wika. Dito na ako lumuhod. Dito na ako humiyaw. Narinig ko ang pagputok ng bubong. Pumasok si Alondra, kasunod si Salome, at sa huli si Clarice. Hindi na sila tao. Hindi na sila magkakapatid. Sila'y tatlong anyo ng gutom, ng sumpa, ng kadiliman. Ang mga mata nila ay sunog sa galit. Tumititig sa akin hindi bilang biktima, kundi bilang traidor. Pero may mali. Hindi sila makalapit. Ang bilog sa simbahan ay mas malakas kaysa sa akala ko. Humahapdi ang balat nila. Sumisingaw ang usok sa pakpak ni Alondra. Si Salome ay dumudura ng itim na likido, parang sinusunog mula sa loob. Si Clarice ay unti-unting humihina. Ang kanyang balahibo ay nalalagas. At ang kanyang mukha ay bumabalik sa dating tao. Mukha ng isang babae na tila nagsisisi. At saka ko naalala, bago pa ako makatakas, bago pa man ako pumasok sa gubat, may bumulong sa tenga ko. Isang matandang tinig.
Kung madadala mo sila sa sagradong lupa, matutulog silang muli.
Sagrado ang simbahan. Ang kanilang mga katawan ay nagsimulang mabiyak. Isa-isa silang bumagsak. Ang huling narinig ko ay ang tinig ni Alondra, isang hikbi, isang pag-iyak ng pusong hindi na makahanap ng kapatawaran.
Pagkalipas ng ilang oras, natagpuan ako ng mga taga-baryo. Ayon sa kanila, maraming taon nang walang pumupunta sa lumang simbahan. At maraming taon na ring hindi natatagpuan ang tatlong babae na minsang nanirahan sa baryo. Isang matanda ang lumapit sa akin. Tinapik ang balikat ko.
Buhay ka, pero may dalang sumpa ang kaligtasan mo.
Tiningnan ko ang langit. May liwanag na. Ngunit sa puso ko, may anino pa ring nananatili. Ngayon, ilang taon na ang lumipas. Hindi ko na muling nakita ang gubat. Ang simbahan ay muling nilamon ng damo. Ngunit tuwing sasapit ang gabi ng bagong buwan, naririnig ko pa rin ang pag-aspas ng pakpak, ang hikbi sa dilim, ang tunog ng dila na gumagapang sa kisame. Tatlo silang magkakapatid. Hindi sila makatao. Ngunit minsan, sila'y tao rin. Mga pusong sinumpa, mga kaluluwang hindi na nakatagpo ng liwanag. At ako, ako ang buhay na saksi. Ang lalaking nagdala ng apoy sa kanilang dilim. At habang ako'y humihinga pa, dala-dala ko ang bigat ng mga matang tumitig sa akin sa huling sandali. Mga matang puno ng galit, gutom, at isang matinding kalungkutan na hindi kailanman mabubura. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na hilakbot.